Hello mga kapiks, kumusta? Long time no see po. It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video mga kapiks ay gagawa kami ng project para sa mga bata na recycle lantern. Uh, papasa nila sa December two. So ngayon po lang kami gagawa kasi ito yung kailangan namin. Kakahapon pa lang kami bumili ng glue gun. So yan. So at balik na rin po tayo ngayon sa ano pag Uh, vlog vlog mga kapiks. Kasi medyo okay na yung pakiramdam ko kasi uh, mga ilang araw marami akong <laughs> ano sunod-sunod yung mga <laughs> nararamdaman ko na uh, hindi kaya-aya. So ngayon yung nararamdaman ko sa kilikili ko na bursot ay pumutok na kahapon, tapos nagpa-check up din ako para may inumin akong gamot. So kung uh, may mga reseta na ako na inom ngayon, pero kung hindi na gaano masakit tsaka ano na, hindi ko na kailangan ubusin kasi medyo marami. At nung bumili kami nito mga kapiks, ay diretso kaming kumain sa labas. So thank you, thank you po sa nagpa-treat. Thank you, thank you po. Nag-enjoy po yung mga bata. So, at ito po mga kapiks, nagsimula na po kami gumawa. Uh, ito. Nagsa sila si Patpat tsaka si Isra kasi dalawa silang uh, may, may project para yung uh, Christmas land, uh, parol. So kay yung kay Patpat ay ano lang, karton. Ito. Uh, bumili namin kami ng mga gagamitin namin mga kapiks ano, sa five seven eight sa downtown. So green sana yung bibili namin kaso wala. Uh, walang stock kaya ito na lang uh, yellow green. So mas okay to kasi ano, parang light to, parang ano ganyan mga kapiks, light. Sa uh, gumawa rin ako ng ano, kasi may karton dun sa labas. Uh, sinercle ko uh, dalawang piraso, pinagdugtong ko lang para medyo matibay. So pinagdikit ko na yan mga kapiks. Uh, ginamitan ko ng glue gun. Trinay ko. Ito. Tapos nag-ano na ako, ah, ito. Ah, nag-gunting uh, na ako nito. Tsaka si mga kapiks yung katulong ko. Kasi yung mga bata, ah, pag sila, paano, parang hindi, kung sila patulungin ko dito, parang hindi ako makakaano. Parang hindi na, tawag ito.
Hindi matatapos.
Ah, hindi parang matutuhay ah. Parang, basta, si mga pics na lang para mas mabilis. Tapos, ito si mga pics, ah, bali ito mga kapiks ay ano, ah, gunting tsaka i-divide into ano, apat, apat na piraso, tapos gaganituhin. Lalagay dito. Kasi may nakita lang kaming ano, ah, sa YouTube, nag-search muna kami ang ano yung mas madali at but kahit simple lang pero maganda tingnan mga kapiks. Tapos yung kay Ate Isra, ito yung kay Ate Patpat. Yung Ate Isra ay ano lang, ah, uh, uh, styrofoam na cup. Sa circle din. So mamaya mix tingnan nyo kung anong finished product nito.
So, yan. So mga kapiks, siya na yung nag-ano. So, yan mga kapiks. Ah, tara mga kapiks, samahan nyo kaming uh, gumawa ng ano, recycle lantern. So mga kapiks, tara, let's go! At yung unang gagawin pala namin mga kapiks na kay yung kay Pat Pat. Ito. Para dito ito. Yan mga kapiks, tapos na kaming gumawa ng mga ganito. So, tara na namin dito yung ilagay. Let's go!
At yan ang mga kapiks, ito na po yung finished product, yung project ni Patpat. Ito na po yung nagawa namin, recycle
Hello po, Ma'am Marianita Gallardo.
paper. Tapos may mga sobra kaming garland na ano sa unang ano ni mga Piks, mga design design.
Hindi na po kasi siya pwedeng ma maibalik ko dahil hindi na po, ano, putol-putol na po yung mga garland. Hindi na po.
Medyo okay na po. Okay na po yung ano, Patpat.
Okay na po yung project ni Patpat. So, yung ano naman ni Ate Ezra.
Yan.
Iba pero man ati kay ka. Pero ma magigipot din.
Simple lang mga Piks pero maganda, di ba? Carton lang at saka cartolina, tama, mga tira-tirang ano dito.
Po, po, po.
Kaya recycle pa rin mga kapiks.
Ah, so, yung glow gun.
Tsaka yung glue gun mga kapiks, sakto nat natapos na yung kay Patpat, pumutok. Hindi pala pwede ay uh, pag uminit na siya, dapat tatanggalin yung ano, saksak. Kasi pag nakasaksak lang palagi, umiinit talaga yung ano, tapos pumutok.
Bo, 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 bo.
<laughs> Hindi ka, kinaya ng wire ito. Naputol lang po. Pero kaya pa naman mga kapiks. Maya ko.
Tanggalan na, Mer.
Oh, maya ko na lang ayusin to. Kasi may kay tester pa.
Ah.
Yung ginagamit na lang muna namin ay Kandila.
Pero sa
Iinitin lang mga kapiks, pero uh, initin lang tsaka uh, ilagay pa dikit ito. Init lang.
Yan, di ba? Puli mo na.
Pareho lang mga kapiks.
Parang
Mas mabuti, mas
Lagi mo glue.
nakaglogan din.
mabuti na lang yung ano, yung kandila, hindi pa delikado mga. So ayan yung kay Ate Isra naman mga kapiks, yung
Ma, lagi mo kayong glue gun.
ah, gagawin natin ng recycle power gamit ang plastic cup. Let's go!
So, ayan, finish na po yung...
Ayan mga kapiks, gawa muna tayo. So, uh, gagawin natin ito mga kapiks, pa-circle din siya. Parang pareho lang yun, pero gamit lang yung uh, plastic cup.
Pwede ba ito? Pati bitay na rin pa.
At yan o mga kapiks, nakagawa na po ako yung pa-circle din yung kay Ate Isra. Yan. So, gamit lang natin yung <laughs> kandila at saka glue. Init lang natin kasi nasira yung glue natin, yung glue gun. Tapos, ilagyan ko na din po yung pinaka line na red.
Yeah.
Yan.
Foil lang po yan, foil.
So, sunod natin lalagyan yung cross na rin kay Ate Patpat. So, ito lang. Ito na lang. Yan. So, lalagyan natin yung tsaka dito. Red. Ah, maanghang.
Style. Let's go! So, ayan ko lang kung lagyan ko na rin po dito ng liner rin. Para medyo maganda rin. So, mamaya na yan. Ito lang muna mga kapiks. Sa harap lang muna natin lalagyan.
Finish na po at inaantok po ako mga kapiks. Kasi si pa, kaya si Papa Piks lang po yung ano, nag-aayos. Siguro sa iniinom ko pong cetirizine, feeling ko matulog po ako.
Ah, mga kapiks. Tali na lang ito, tali. Lagyan natin ng tali.
Charot.
Yan mga kapiks. Okay ba mga kapiks gawa ko? <laughs> Tapos lalagyan ko pa dito mga kapiks yung ano. Ah, dito sa likod na lang.
Red na lang.
Ilagyan, lagyan ko na ng red. Circle lang ko lang. Ah. So, likod-likod ko nga rin busog. Lagyan natin dito mga kapiks. Kailangan ako sa design. Mga napanood lang namin to sa mga kapiks sa ano. Pinapawisan na ako. Sa YouTube.
Pero hindi po ano, parang nag kumuha lang po si Piks ng ideya kung paano. Iniba niya lang po yung design.
Yan mga kapiks. Ayos pala. Pag may puti, no? Yan, ako may busog na. May patpat pa rin. Circle din yung kay Patpat. Yan. Sige natin. Gawa kita nga dito. Yan mga kapiks. Asan yung mas maganda mga kapiks? <laughs> Mas okay sana mga kapiks pag ano, pag may naka, ano dito, nakabitin na sa, sa gitna.
Ganda po.
Yan ko, ang circle, ano, ano
Kasi ano, bumili pa ko kahapon, hindi siguro nalagay ng sales lady sa ano, sa eco bag. Kaya hindi po nalagyan dito ng yung nakaano.
So, sa ano pa naman to eh, ano, ipapasa, mga, baka makapasyal ako, makapasyal ulit kami sa downtown.
Sa December two. Downtown.
Bili ako ng ano, dito may naka, nakabitin, mas okay sana mga kapiks, sana may nakabitin. May contact ko kay,
Oh, saya.
ano um, Yung ko lang. Yung kay Patpat kasi ano, hindi ko nalagyan ng ano padikit. Lagyan ko na lang kasi <laughs> umiikot yung ano. Dito ko na lang lagyan. Umiikot yung ano. Yan, ganyan mga kapiks.
Charan, may project na po sila. Ay nga, sa butaan tadi.
Ayan. Sino ba tayo sa ito? So, ayan mga kapiks, natapos din yung uh, project nila Isra at saka Patpat sa uh, recycled uh, lantern of parol. So, ayun mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo ulit. Siyempre mga kapiks, uh, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe mo po and don't skip that spot. Click na rin bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So, yun mga kapiks, thank you for watching and see you for now next vlog. Bye-bye!
Thank you, thank you. Bye-bye po.